Ayun! Uy!
Wala kalukoy, siya ay pumatak eh.
Yo! So yun mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel. Bali, today ay mag-test fly kami ng saranggola, lawin at bubuyog mga idol. At isinama na rin ni Batang Giro yung kanyang Tora-Tora. Ay, Tora-Tora. Chicago Bulls pala mga idol. Chicago, Chicago Bulls. Yan, so yun. And sa mga bago pa din sa aking channel mga idol, baka naman makikisubscribe naman yan mga idol. At shout out sa ating mga tropang kalipad. Yan mga idol, yan ang kanilang mga comment. Yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. Oh. Yan. Bagong gawang bubuyog at lawin mga idol. Lawin bubuyog naman. Ang may gawa ng bubuyog mga idol si Batang Giro. Yan. Yan, tinatalian na po ni Giro Manyo. Ano, palibasa yung daming rambutan ay magbibigay. Ping rambutan. Na. Tinungkos.
Ang dami pa ganyan. Ang dami pa pala na yan. Isang tungkos pala yan.
Malalaglag ako eh.
Saan?
<laughs> Doon sa may puno dahil Miggy. Sumakay ako sa karne ni Miggy.
Mm.
Ang ginawa ni Miggy, ano eh, nadulas.
Napa, nadu, nadudulas.
<laughs> Magdadagas na.
Gabi, gabi ko sa bubong eh.
Babalik ka lang hanggang dito ka. Parang baba tayo baba. Eh, dito na. Eh, dito na.
Papalit ako.
Okay. Mm. Pinuwak. Lawin. Lo, nangyari daw.
Lulusay! O, tali yan, tali. Yung bubuyog. Yung malaki ang gamitin yung pise. Payog na. Hintay mo dyan si Miggy! Pastang hangin na. Bubuyog naman mga idol. Ha. Bubuyog ni Jiro. Tayog na ng lawin ko mga idol. Tinambang na ni Jiro. Dali mo yung isa! Bubuyog naman mga idol. Siya!
Kiling, kiling! Ay, ayusin, ayusin, babae! Baba! Kaya isda! Kiling ka! Baka sumabit doon sa isa! Kiling, kiling! Baba na, babae na, babae na! Ang mga idol, ayusin lang yun.
Ulit mo!
<laughs> Minalas kaya ata sa iyong bubuyog, boy.
Ha?
Minalas kaya ata sa iyong bubuyog.
Hindi? U P ano?
U P?
Hindi yan.
Hindi yan. Ayusin pa mga idol. Ganyan talaga sa una. Kailangan, kwan, yung <laughs> may kiling.
Yan, ang ano, tutorial na may, may kiling. Yung sinasabi nyo kanina, tutorial na yan.
Ayan, nilalagyan, lalagyan daw ng lado. Pero hindi namin yan laladuhan mga idol.
Oo, ayos lang para sukat.
Pati yung sumba, i-adjust din sa pa kaliwa.
Baba.
Kaliwa nga na, kaliwa. Kasi sa kanan siya kumikiling.
Kung makikita na ang tutorial.
Yan. Ayusin lang yan mga idol, walang kwan yan.
Pero ari isang talat.
Gamot, gagamutin lang natin yan. Aray, isang talang lang aray mga idol. Nakita nyo na ang lipad na rin. Ang tayo na yung lawin, no? Laban sa malahabagat. Lakas ng hangin mga idol sa taas. Medyo haba-habagat. Aray mga ito mga idol, matik na ito. Matik yung isang yan. Matik yung Chicago Bulls na yan. Yun ay iayusin lang yung isa mga idol para tatanggalin lang ang kiling ng isang yung. Lakas ng sumba ng kalawin mga idol. Ano? Ayusin lang yan. Adjust lang ang kanya para sukat.
Mga idol, yung ating mga saranggola oh. Lawin at Chicago Bulls. Nasa taas na.
Goodbye sa tatay!
Bakit?
Ay, putol na yan,
Putol! Pit na putol!
Ay! Butit napansin ko talaga.
Ha?
Butit napansin ko.
Lagot!
Oo.
Kaya, ba't nga putol yan?
Butit nga napansin ko.
Lagot nga eh, no?
Hindi kami. Ah.
No, baka malumampas ha.
Kaya.
Maghahabol kayo niyan.
Ganda lang ha.
Tandaan na. Baka napakalman niyo ng mga bata sa inyo.
Baka.
Tandaan lang, baka ma... Yo, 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 yo.
Yo! Kailangan no.
May nagtangka eh.
Ah.
Hindi ko alam kung parang pag nabubuyog ng hangin na na.
Ito, wala pa to sa akin eh, itong Chicago.
Wala pa sa kala ko na yan. Are, ayusin natin ito mga idol. Boy, makikita niya. Makikita to, ayusin ko lang. Are. Hmm, baba mo yan, sumbang yan. Tapos, abante mo rin eh, boy. Abante mo rin eh.
Saan?
Buyokot na yung ano eh, ulo.
Din eh, abante mo.
Ay, ulo.
Saan?
Tutuloy na.
Ah. Okay na yan. Ayusin mo yung ulo.
Yung ulo nga, buyokot na.
Bayokot na eh.
Alin? Aray?
Ayan, ayan. Yan. Eh.
Hmm.
<laughs> Baba mo konti yung sumba. Sobrang bigat na ng ulo eh. Gumigilid eh. Eh.
Hindi ko kayo.
Eh. Larga.
Sige. Sige, isa pa.
Larga. Isa pa, Miggy boy. Take four, take four.
Putakte.
<laughs> Putak.
Pag di pa ito, eh, itatapon ko na yan eh.
Putak te.
Wala rin putakte nga.
Ay, samantala yung dalawa, tuyag na tuyag oh.
Ay, samantala yung isang lawin nila, kataas. Ay, aray, hindi man lang tumaas eh.
Ayan.
Taas naman. Sayang ang design.
Ayan, ang design.
Sayang effort.
<laughs> Sayang, palipad.
Sayang effort.
Take four! The take four off!
Lipad na.
Lipad na! Okay! Angatin na! Malakas ang hangin! Okay, talay! Okay!
Oh. Oh. Mabigat nga ang ulo, boy, kanina. Oh, ayos na. Ayos na, boy. Sabi ko sa'yo, mabigat ang ulo ay. Kaya gumigilid ay. Oh, ayos na ngayon. Oh, ilulos mo ngayon. Lahat. Oh. Patay ka. Pabawi mo na, boy. Baka sumabit doon sa...
Wow!
Yo, pumantay na, boy. Ayos na nga.
Parang gusto ko pang ibaba doon sa pinakababa yung ulo. Yung sumba.
Hindi, dyan talaga ang hangin, boy. Papunta talaga dyan ang hangin.
Hindi, yung sumbay ano, ibababa ko na.
Bababa ko konti.
Oo. Sobrang bigat pa eh.
Mm.
Hindi makakakulit.
Maganda yung makulit-kulit na.
Hindi kita.
Pero ayos na.
Oh,
Ayos na yan. Matik na yan. Wow. Eh, ayos na.
sinabi ni Miggy itatapon yun, lumipad.
Makulimlim. Pero pag mga ganyang yari, lilipad naman yan.
Kuya Franz nga, parang si Kuya Franz. Ang kunit din, di mo.
Ha?
Huwag mo.
Maganit din. Hmm?
Di mo.
Uy, maganit nga. May pagkalagot pa lang yung numero ito din eh.
Pero tuwid. <laughs> Ah, ang bigat.
Eh, lulusin na yung lahat. Kunin mo yung saranggola doon ni Gisay. Yung saranggola ni Gisay. Kunin mo. Pati yung kanyang pisay. Yay, paliliparan natin din eh. Nandun yung kanya pisay sa bag. Oy, yung ganda natin.
Lulos, lulos.
Sarap maglulos, bata. Lulus eh, lulus eh. Lulus mo.
Away!
Baway. Sarap pagsaranggola mga idol. Oh, lakas ng hangin oh. Never without you.
May pagkalagot.
Ang tayog ng bubuyog niya. Tama na yun, boy.
Yan, napapasarap.
Oh, masarap daw ay. Idol, kinuha ni Jiro yung kanyang Chicago Bulls at nilululusan pa. Nakatambang na ang kanyang bubuyog. Yung lawin ko, kulang na kulang din sa lulos eh. Baka malagot na yung sa lawin, hindi kaya? Eh? Palagay mo, hindi kaya malagat.
Go, baway! Ay, wala na ko.
Hindi kaya.
Sayang effort natin.
Hindi kaya boy ang P C na rin bubuyog.
Dapat ito.
Palibasa yung numero isang, numero isang daan huwari ay. Mga idol ay, numero isang daan huwari.
Oo, wala ka sarap din maglulo.
Kinukuha lang ho ni ni Kuan, ni M J, ni M J, ni Miggy yung lawin pa ho dong isa.
Baka maring aking Chicago.
Pilipinas yung lawin.
Pakita tayo kung paano maglulos.
Eh.
Alagwa! Alagwa, alagwa! Alagwa pa! Ubusin mo, ubusin mo! Ubusin mo yan ang ubusin! Sige, wag ka nang magtira! Ubusin mo na yan!
Hindi nakabagyo-bagyo ang hangin.
Ala, bagyo talaga ang hangin, oh. Lakas ng hangin eh. Oh. Oh, tuyag.
Pataas na tayo. Taas mo nga yung dalawang buyog. <laughs> Isang Chicago.
Ang tayog na nga ng bubuyog na yun, mga idol, luhod lang at hindi kayang tise. Yung namang numero isandaan. Boy, baka malagot na. Kukatuwa ng mga taga roon. Oh. Jiro, walang takot maglulos. Oh, tuloy. Ano si Jiro, walang takot na maglulos mga idol.
Ha, kalakas na!
Ah, ayos na. Hey!
Antas!
May, kuku may kinukuha pa akong saranggula. Antayin nyo mga idol. Update ko kayo mamaya pag nandyan na yung saranggula ni J C Lawain, Pilipinas ho yun.
Oh, ganun. Wala ka ganito rin. Ano ganito rin? Parang may pagkalagot ito.
Abangan nyo mamaya. Ha?
Parang may pagkalagot.
Oo, may pagkalagot nga yan, boy. Lugi ka diyan pag inalagot.
Iyay na.
Lusan, nilulus eh. Ay, nilululusan ulit eh, oh. Yung lawin mga idol, nilululusan. Ari na mga idol, yung lawin. Ano yung lawin mga idol? Ari nga po pala, may gawa nga po pala na si J C Asiron. Alias John Carlo Asiron. Papalipad din na namin ang lawin mo. Wala ka pa din sa amin. Si J C po ang gumawa niyan mga idol, oh. Tinagak. Hindi rin lawin, tagak. <laughs> Uy, ayusin mo ko niyan. Ayusin mo ang tali niyan. Baka mamaya eh. He, he. Dumuplas.
Hindi pare.
Yes na. Ang dala doon. Akong tatalang.
Ako na magkakalit.
Gawa ko rin ni G C Asiron, mga idol. Yung aking mini-mentor. Hop, teka, teka, teka. Sige, larga.
Ito pare, buto.
Ang daming pisay, oh.
Hindi na inayos eh.
Eh. Pag umikot ang hangin, lugi tayo. Ang dami niyan. Tatlo agad. Oh, nilululusan pa rin yung bubuyog mga idol. Grabe si Jiro, oh. Nilululusan bagay. Ang haba ng pakpak.
Ang tatayog na mga idol oh. Ang tatayog. Matatayog na papagayaw. Gipa, gipa! Ang ingay talaga na rin sumba ng lawin mga idol. Palibasa yung Mountain Dew. Ga, walang hangin! Ang tatayog oh. Katuldok na lang ang lahat. Oh! Ayun! Samtalang din nga eh. Ang bait lumipad na.
Tawa ka ba iyan sa taas?
Ha?
Ba iyan sa taas? Ayos eh. Sige na, sige na.
Sa'yo muna, wala akong bulsa eh.
Nasaan nila? Ito na nakita ko later din.
Ah, dyan na, sa baba. Oh!
Ano?
Balik.
Nagbalik?
Ye, alagwa, alagwa! <laughs>
Nawala na later.
Ayun na. Are. Alagwa. <laughs>
Hindi.
Ah.
Ah, wala pong white. Inagalit eh.
Boleh, boy. <laughs>
Babali yan.
Ah, babali yan, boy.
Tasaasan mo pa, taasan mo pa. Yung mataas ang taas na.
Hmm, sayang pag bumagsak.
Ba mo?
Gamo?
Hindi mo natin yan eh.
Yana mo?
Bayadan mo?
<laughs> Bayada mo?
To.
Ay, Giuseppe, pwede na sa tatlong daan.
Mm.
In the spot.
Pwede na pamigay.
Hindi mo po wait, tagal yun.
Okay, alagwa.
Ito, parang mamamatay na eh. <laughs> Ano?
Hmm. Alagwa lang, alagwa.
Ang lambot na.
Kahilo mo na, mo.
Pahila muna.
Patay ka, balik.
Bahag, bahagyan na tumaas. <laughs>
<laughs> So kalakayan, ba dyan na makangatan, oh?
Bahagyan na makaangat eh. Kung kailawin niya na yan eh. Saglit lang isang angat dyan eh.
Ah.
Malubay pa.
Ang init ako ba?
Lagwa.
Nasaan na yung inyong lawin dyan? Nasumirok na yata yung isa.
Yung mali ito, sayang ang ano ninyo. Ang punta ninyo.
Wala kayo doon sa maliit ko. Trek.
Hindi pa ninyo binili. Ya, tingnan nyo man, lipad.
Oh, kaganda. <laughs> Kagandang manayog ka na.
Huwag nang manayog. Na nakikisabay sa dibilo kayo.
Mm.
Ay, Chicago Bulls ko naman. Operate ten.
Papantayan ko yan. Ito.
Yeah, mga idol. Update ko na lang kayo mamaya, mamaya mga idol. Yeah, sa katayugan na sila. So yun mga idol, update. Bali, bababa na namin yung aming mga papagayo at umaambo na mga idolo. Ay, ari apat. Binababa na rin lawin, na rin kay J C. Yan, shoutout sa'yo, J C.
Wala ka pa.
Wala ka pa. Yung saranggola mo, nasa taas na. Yan. Yan mga idol, at ibababa na ni Batang Miggy Boy. Ayan mga idol, mababa na yung lawin.
May G C boy. G C, papalipadin mo pa ka! Bakit?
Uh. Ula na, paba, mag magbababa na rin kami.
Palipad!
Ha? Uy, uy. Babay na dyan. Oh, oh, patay ka, balay. Kalo ko mo.
Ang galing yan, boy.
Oh, hindi na bali eh. Ang galing nun. Kalo ko'y bali. Ya, butas lang. Madali lang naman yan.
May kape na aray na butas pa rin.
Natawa sa amin na rin.
Ngayon talaga, nabubutas talaga yan. Yan mga idol, naibaba na. Kala ko na bali ay. Pati may pangkawayan. Nasunod pa eh.
Nasunod pa nga.
<laughs> Ay.
Malakas ka ba kanina?
Malakas. Hagit-hit na eh. Nagmanong tagping asol.
Hello. Ay, ikaw mo na yun.
Sabi nga,
Tulungan mo ako doon. Kung ano ka tanga.
wala, tatlo iyo eh.
Diyan, makikibaba nga nung lawing itim.
Nasaan na?
Yun, doon.
Eh, mapupulo natin.
Ah, tig, tig, tigis.
Hindi, ako magpupulo niya.
Ako na, ako na.
Malapit tapos na yan. Magtigisan na kayo dyan. Tatlo pa yan eh. Mga idol, bababa na rin yan lahat. At nadagim.
Yung bubuyog muna, ibaba mo, boy.
Nadagim na. Mahaba na ang aming pinagpaliparan. Mahaba na ang aming palipad.
Parehas yan?
Wow, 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 wow. Akin yung tali, yung liliitan ako. Parang yung ano, lawin sa Angry Bird.
<laughs>
Angry Bird. Kulay itim.
Penguin.
Tinggo.
Si Mighty Eagle yun.
Ay na, may tiigil.
<laughs> Penguin yan ha.
May tuka.
Saan ka nakakita ng ibong walang tuka?
Hey. Hey. Buwa. So, so, suote, suote, suote.
Wala ka loko! Siya ay pumatak eh!
Pasok kayo sumpa.
Ang lupit!
Nakuhaan. Sakto pagbagsak eh, sakto na yung camera eh.
So, so, wala, so, so.
Pasok naman eh.
Nakaganto naman eh!
Hindi yan, nakapasok yun na, nakagayon, no.
Pasok na pasok. Pasok.
Ang galing!
Bo, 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 bo.
Kala niyo lang eh. May pinapakita rin tricks ah. Wala dito.
Kalago ba?
Pakita mo, taga-kubla natin.
Atay naman, taga-kubla. Kaya saranggola na din yan. Mag-vlog ka na rin, G C. Ayun ang taga, taga-kubla mo.
Ay, hindi kakayanin yung malalaki.
Ah, hindi mo liliit lang. So, yan na nga mga idolo.
Iyo.
Yun, G J. Shout out!
Sa, huwag kasi pagay, huwag kasi pagayon, pagayon.
Ano nga, kayo.
Ano to?
Yan, tinuturuan na, tinuturuan, tinuturuan.
Nakadulas ano? Ay, nakadulas ano, ala.
Yan.
Kulo ni.
Yan, dyan nagsimula ang aking lolo't lola. Eh, nagpapalipad ng papagayo. Para sukot yan.
Hindi ko kaya.
Ya, ya, ya.
Hindi ko kaya. Ano gagawin mo?
Alay, sabagay.
Ano?
Uy, di rin eh.
Umaleryo. Eh, eh.
Bala ko kaya abutin eh.
Hindi.
Muntik na kanina.
Isa na mga idol, Chicago Bulls na lang.
Ala, iyan ay pag binababay nalubog sa tubig. Silbasay kalabaw. Ano?
Oh, mga idol, mababa na rin Chicago. Siya!
Lubog sa tubig. Ala, nalubog na eh.
Tama nga sinasabi mo, Jiro, na tuwing yan ipa, ipa, pag ipabababae mo lagi sa tubig. <laughs> Ligo eh. Oh.
Lalubog na sa tubig. Ay, lalubog nga din naman. Doon nga din pumunta eh.
Naligo eh, no.
Ay, magtiwala.
<laughs> Mga idol, mga naibaba na.
Araw-araw ay nalubog sa tubig eh.
Ang mga idol, bali na ibaba na sila. Yun, oh.
Ibuli.
Tanggal yung buhol. Tanggal yung buhol, tanggal yung buhol. Naligo pa nga. Naligo si Chicago Bulls.
Nalubog sadya. Ting. Pag yan ay nasa bahay, pag nagpatak, ligong ulan eh.
<laughs>
Wala nga.
Tuwing ibababa, lagi naliligo, ano?
Oo.
O, doon ka, doon. Eh, hawakan niyo muna yung papagayo.
Putulin na natin.
<laughs> Hawakan niyo na yung papagayo, doon, dinay ka. Okay, okay, hawakan muna.
Apat tayo din eh.
<laughs> Ay, wala tayong thumbnail. Oho, Chicago, oh, wala. Kung ano, mulagang mulaga yung kani.
Ay, akala mo yung adik.
O, dito ako sa gitna. O, tutok mo na lang sa amin. Pasali na rin ako din eh. Ayaw ni ate ay.
Video lang to.
Doon sa malalim, sa may dulo ng saging.
Muna lang.